Hello, magandang araw. 1 month po akong nawala dito sa aming bahay kasi meron po akong pinuntahan. Pumunta ako ng Cebu. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang development ng aking mga tanim. Ayan, oh. Yung tanim ko ng mga kamote. Maraming klase ito ng kamote, mga siguro 7 o 8 klase ito ng kamote. Ayan, tinanim ko lang siya sa paso. Pero malago na siya, kaya lang ay hindi masyadong naalagaan kasi nga ay wala ako dito nung mga nakaraang mga araw. Pero siguro bago mag-summer ito, maka-harvest na. Ayan. Pakita ko rin sa inyo yung aking mustasa. Ito, na-harvestan na ito ng aking anak, yung mustasa ko ng mga tanim. Nilagay nila sa nilagang baka o sa sinabawang isda. Meron din dito, oh. Ayan. Na-harvestan na ito. Nakuhanan na. Kaya hindi na siya ganun talaga kalago kasi na-harvest na nung nakaraan. Kasi sinabi ko sa anak ko na i-harvest niya na kasi sayang din naman. Ayan. So ayun lang po muna ang isi-share ko sa inyo ngayon dahil ako po ay bumalik na. Dito na ako ulit ay mabibigyan ko na ng atensyon itong aking mga tanim. As in, na-miss ko talaga yung mga tanim ko ba. Yan, oh. Nakakamiss yung mga tanim. Di na naalagaan. Kawawa naman yung mga tanim ko. So ngayon na nandito na yung <laughs> kanilang ama, ay mas maalagaan na yan ng mabuti. Okay, so ayun lang po muna aking papakita sa inyo na development sa aking maliit na garden. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.